Alright guys, dumating na tayo yung ating in-order na Shopee. Gale Force S. Unboxing. Hirap pala buksan.
Oh no!
Ayan. Ganda yung pagkakasil niya. Wala natin bagong-bago. Bukas. Ayun.
What?
Kung wala kang drone pero tunog drone. Testing, ito na. Pakita natin. May manual.
Wow!
Oh. Kung gaano kalakas, meron siya hurricane, storm, strong wind, strong breeze.
Wow!
So yung gale pala is sa type of hangin. So type C na charger kasama. So pakita natin. So ito siya. Ito na yung fan. So ito yung control kung gaano kalakas. So yung pipindutin natin to. So makikita natin yan sa mukha ko. Walang charge. O yun! Grabe. So tingnan natin to. Yung pinaglagyan. So lagay lang natin ng maliit lang muna. Ayaw. Ayaw. So, ibig sabihin sobrang hina. Ito yung ano niya.
Wow!
Oh no!
Ganun siya kalakas.
What?
So lakas natin pa. Lagyan natin ng konting ano.
Wow.
Wow!
<laughs> Hindi ko alam kung may charge pa talaga siya o bago kasi siya.
Oh no!
Kung kalakas siya.
Wow!
Siguro mahina pa battery nito kung tingin ko. May ilalakas pa to. So, yun. Charge lang. Ganun lang. Pag nainitan ka, natin sa balat. Ganun kalakas. Testing. <laughs> Okay. Ayos. Pang summer. So yun, ito na siya. Sina-charge natin. Pakita natin yung actual na itsura niya. Ang mas malinaw. Ayun yung nozzle niya or yung switch. So hold mo lang siya. Ayan na. Balik natin siya.
Oh no!
Mahina lang. Pala. So, pag tinodo natin yan, pag na okay lang to. <laughs> Lakas. Okay.